Dahan-dahan po na.
Upuan, upuan. Oo, yung may sandalan. Sige na, sige pa, hakbang pa na. Para ma-exercise din yung paa niyo. Tagal niyo na yata hindi nakakaano.
Dito, dito, lapit mo ng konti.
Lapit mo na dito. Para hindi na binili. Ayan.
Dito, po na, dito, kabila. Yan.
Oo. Ikot, ikot. Yan.
Yan.
Okay. O, hawak lang kayo. O, tingnan nyo, ang dami nyong ano, dumi sa katawan.
Ayan, maglinis kami kay nanay. Dahil sa hindi namin pwedeng iwanan na medyo mabaho talaga. So nakakaawa naman sa mga kapitbahay, lalo-lalo sa mga bata. So maglinis muna kami ngayon.
Oh.
Pati yung driver.
Pati yung driver, sinama na niyo.
Yung driver, maglilinis na rin to.
Kasama ka na rin pala sa ano, operation ng Bench TV team.
Ako.
O, sino magkakabit sa kanya?
Sino magkakabit naman sa akin?
Ano?
Ikaw, ma. Ma. Ikaw muna mag-camera. Nag-vlog muna ang cameraman namin kasi wala muna kumakamera sa atin.
Ngayon, sinerch ko siya. Nag-subscribe ako.
So, mga kababayan, supportahan niyo yung aming team, ano. So, ginagawa namin para makatulong tayo sa mga katulad nila, mga matatanda na wala na talagang kakayanan na mabuhay ng maayos dahil sa kanilang kalagayan.
Kaya
Ano? Ayan. May mga ano yan ha, may mga dumi ata yan.
oh, madama.
Hindi nga kawawa yung dalawang matanda eh. Ilagay namin dito sa gilid.
Yan po ang team ng Bench TV team na mga ano po yan, masisipag. Ayan po ang driver, oh, kasama na rin po sa pag, ano, pag Dam, anong tawag niyan, Dam? Operation Linis?
Yes, Operation Cleaning. Oo.
Ah, bayanihan ng Bench TV team, no?
Bayanihan. Yes, Bench TV team.
Oh, ganun kasisipag po ang ano, Bench TV team.
Maglilinis kami. Kasi kawawa yung mga kababayan natin dito, lalo na may mga bata.
Opo.
Nakakasira sa kanilang ano.
Luna, kunin mo nga yung ano.
Ayan, inabot na tayo ng ulan, Dam.
Ayan po, ang naging cameraman ko si Madam
Meros Vlog lang.
Miros Vlog. Siya po ang nagkakamera sa akin dahil sa busy kami.
Hmm. Opo.
Paki-follow po niyo po si Miros Vlog po, oo.
Meros Vlog po, syempre po si Madam.
Siya po nagkakameraman sa akin ngayon.
Pero mas maganda po yung lahat ng Bench TV team.
Tama.
Ayan po si tatay.
Tayo po doon tayo.
Grabe si tatay, oh.
Ay,
Ayan, upo. Be, paupuin mo si tatay, be. Baka madulas.
Antay pa kuha nga ako ng cellphone dyan.
Tay, upo po kayo dito.
Tanggalin mo yung ano. Tanggalin daw.
Bigyan mo upuan dito.
Antay.
Ayan po si tatay, oh. Payat na din po si tatay. Dam, ano, lalayas ka na, Dam?
Ano?
Dam, baka nandyan yung kayamanan ni tatay, Dam.
Mga panty daw.
Pag-ingatan mo yan, Dam.
Tay. Oh, yung panty daw ni nanay.
Kala ko kayamanan ni tatay. Next, si Nanay Dam. Buhatin mo na lang kaya, Dam.
Ito si, ano, si Homeless Heroes.
Ah, oo, magaling yan si Homeless Heroes. Lalo sa mga senior.
Walang, ano?
Para alam na kayo.
Ayan po, si nanay po, nahirapan po siyang lumabas.
Kabila, kabila. Sige, sige na. Ba't ganyan ang paa nyo? Baluktot. Ano nangyari dyan?
Nahirapan po siyang lumabas.
Ha?
Sadya daw yan, Ben.
Sadya.
Lilinisin namin yung ano.
Para ma... Dahan-dahan po niya. Dahan-dahan ha. Upuan, upuan. Oo, yung may sandalan. Sige na, sige pa, hakbang pa na. Para ma-exercise din yung paa nyo. Tagal nyo na yata hindi nakakaano eh.
Dito, dito, lapit mo yung konti.
Lapit mo na dito. Para hindi na binagi. Yan.
Dito, dito na, dito, kabila.
Oh.
Yan.
Oo. Ikot, ikot. Yan.
Yan.
Okay. O, hawak lang kayo. O, tingnan nyo. Ang dami nyong ano, dumi sa katawan. Hawakan nyo na ah.
Hindi, ayun. Alam nila yung kalagayan niyo na ganyan kayo, Nay.
Oo. Pupunta ako sa kanila eh.
Grabe mag ano nanay eh. Yung mga kababayan, no, sana matulungan natin sila. Sana mapasyalan sila ng mga kamag-anak nila dito. Talaga nakakaawa yung dalawang matanda, no.
Tinawagan.
O, sino ka raw?
Nay, ako yung nawawala mo anak.
Nay, sabi ko manawagan sa akin. Sabi niya, hindi daw kasi nanawagan na daw siya sa'yo. Nay, kapatid ko rin yan. Magkakapatid lang kami, pati yung isa.
Ay, mabuti may kapatid kayo. Ako lang.
Manas na yung paa mo na ya.
May ano, Ikaw, Nay, wala ka na pong kapatid.
Ma'am,
May kapatid ka po.
wala.
Bakit po? Anak, Nay.
Wala din.
Wala ka na rin po anak. Asa na po? Sabi po, ano, may anak daw po kayo.
Ha?
May anak daw po kayo. Asa na po yung anak niyo?
Hindi ko alam kung saan na yun.
Ay, anak niyo po ni tatay wala.
Wala.
May mga kapatid ka, Nay.
Buti, wala nag-iisa akong anak.
Magulang niyo po.
Wala.
Wala na rin po.
Matagal na akong ulila.
Oh.
Wala na isang sako? Ha?
Bakit, Nay, ano, magana yung ano, paa mo?
Ewan ko.
Oh, anong nangyari dyan?
Binabanlisan ko yun.
Grabe ano, Nay. Grabe pa ang kalagayan niyo, oh.
Binabanlisan ko yun, ma'am.
Oh.
Oo.
Ligo kayo, Nay, ah. Baka po malaglag kayo. May kinakain kayo, Nay, dyan?
Meron. Yung ma'am ko dala ni Sir.
Dala po namin yun, Nay.
Ay, ma'am, thank you, ma'am.
Ngayon lang po. Wala pong ano man, Nay.
Maraming salamat. Mayroong mga tao tumutulong.
Opo, nandito lang po kami para sa inyo.
Nakakaya. Kanina pa sila dito, wala man lang kaming pinakape dito sa kanila.
Busog po kami, Nay. Huwag niyo po kami alalahanin. Sanay po kami, Nay, magutom. Kaya huwag niyo po kaming alalahanin na hindi kami nakakape.
Hindi, para matanggal lang yung tae.
Ayan po. Oh. <clears throat> Nililinis na yung bahay niyo.
Thank you, ma'am.
Para malinis.
Di ba
Init.
Kasi,
Init.
Oo, kasi
Nay, mahirap po yan sa kalusugan nyo. Yung marumi ang ano, bahay nyo.
Init, Nay.
hindi makuha ng ventilador yung ano eh.
Bakit po mayroon kayo dyan?
Mahina lang. Mahina lang, ma'am.
Hindi lang.
Kasi nga, ang dami.
Mahina po ang ano nyo, ang electric fan.
Ano? Off mo muna.
Yan po mga
Kababayan, ito po yung naging result ng linis namin. At ito lang po yung bahay nila talaga. Ito po. Kanina grabe para ito pong basurahan po talaga. So nilinis po namin ngayon kasi kawawa po yung dalawang lolo't lola. Ito po ngayon. At least okay na po sila ngayon. Ito po yun. Salamat po. Ay, salamat ha.
Maraming salamat, sir.
Hindi na kayo magtatagal. Kasi uwi na ka rin kami.
Uwi na kayo, sir. Akala ko dito kayo
Oo.
Pabuhat na lang kay nanay sa loob.
matulog.
Hindi namin kaya buhatin.
Oo, papasok muna namin kayo ha.
Akala ko dito kayo matulog.
Hindi, may mga obligasyon pa rin kami, Nay, ha?
Ano na, hubari ang panty na, basa.
Ay, sabi nung babae dito doon kayo matulog.
Pabuhat.
Oo, hindi.
Hindi na.
Hindi, malapit lang sila, uuwi sila.
Oo, oo. Babalik na lang kami, Nay, ha?
Sir,
Naawa ko sa kalagayan ninyo, Diyos ko.
maawa. Maawa kayo, sir. Na magpalib na matanda, wala pang kasama na bata.
Oh. Oo nga, sige lang. Laban lang na, la.
Oo, nagdadasal nga ako noon eh. Na sana,
Doon lang sa bahay nila magpanty, basa yung upuan.
Diba, eh, putulan muna ang kuko kay parang ano na, Diyos mio.
Oo.
Dati nagpapaputol pa to ng kuko sa akin eh. Ngayon, hindi na talaga.
wala na eh.
Mabuti na lang may nag-chat sa amin. Magpasalamat ka sa kapitbahay niyo, ha?
Ay,
<coughs> Huwag kang mag-alala, la. Hindi ito yung una at huling pagsasama natin. Baka magsawa ka sa amin sa kabalik-balik namin sa'yo.
hindi naman.
Malapit lang kami, malapit lang sila, Nay.
Dala kami ng pampers mo.
Oo.
Ha?
Baka tawanan ako.
Bakit ka pagtatawanan?
Bakit naman? Pag nanganganak nga, nakadiaper.
Hindi.
Oo.
Kailangan mo yan para pag sa higaan mo.
Pag napaihi ka, hindi ka na problema.
Oo, maayos.
Hindi ka nababaho.
Nagbantay din ako sa ospital ng mga nakaraang araw. Sa na-rescue din namin. Ako si Madam Yah. Ha? Bisaya ko.
Oh.
May ano na si nanay?
Ang bisa.
Yung putulan ko sir ng kuko kay sobrang haba.
Sige, Nay, bye-bye.
Sir, ingat kayo, sir, sa paglalakad, ah.
Ano na lang?
Salamat.
Pabuhat na lang po ako.
Oh, yan.
Hindi siya pwedeng diaperan kasi ang puwet may sugat na dito, oh.
Pasok na lang sa loob si nanay. And may fresh na, nakaligo na.
Yung dito niya, may sugat na.
Oh. Sige na, bigyan mo ng biskwit yan. Bye-bye, Nay.
Bye-bye, sir.
Oh, diyan ka lang muna sa...
Sir, thank you very much, sir.
Thank you very much daw po.
Sige na, no, alalayan na lang papasok sa loob na ambon na.
Oo, palakarin na lang pa loob.
Hindi, doon na sa malapit. Yan, paharap dito.
Yan.
Yan. Oh, pasok na yun doon sa loob.
Yan, Nay.
Sige na. Oh, para, ano na, makapagpahinga na rin sila.
Dahan-dahan, Nay. Sige, sige.
Dandahan lang ha.
Ah, sige po, sige.
Oh, hindi ka bibitawan na eh.
Ako na lang.
Tinutulungan niyo kami. Sila rin ang mag-aano sa inyo.
Palagi kayo magdadasal, Nay. May ano kayo dito, oh.
Opo, sir.
Oh, dito yung ano niyo.
Tingin niyo ko yan. Oo, mabait yan eh.
Lagi din kayo mag-iingat dito, Nay.
Malayo. Malayo pa kayo.
Opo.
Kabilang ano pa kayo. Oo, doon papunta.
Thank you, Nay.
Pasensya na kayo.
Okay lang, Nay. Okay lang.
Basta meron kang pagkain.
Opo. Bye-bye, Nay. Thank you.
Bye-bye. Bye-bye, Noy.
Bye-bye.
Ay, bye-bye, Noy.
Bye, Nay.
Ingat kayong tatlo, ah.
Hindi na ako magtatagal.
Eh,
Salamat ha.
ingat kayo, ha?
Oo, God bless, Nay.
Oo, ingat.
Thank you so much. Oo, kain kayo ha.
God bless you.
May bigas tayo dyan, marami oh.
Opo, sir.
May dala kaming bigas, madami.
Opo, sir.
Ah, bye-bye.
Bye-bye. Ano yun? Dali niyo sa bata.
Wag na, sa'yo yan, sa'yo yan.
Ah, bye-bye.
Ah, bye-bye po. May bigas kayo, oh, marami.
Oo.
Oo.
Thank you, Noy, ah.
Oo.
Sabihin niyo sa God, tulungan niyo yung matanda.
Ah, sige, salamat. Bye-bye, Nay.
Bye.